Boy, ano? Pangit ka ba, pangit?
Hindi, hindi, hindi ka pangit, hindi ka pangit, ano.
Oh, hindi. Maganda ba yan?
Oh.
Maganda ba yan?
Oh.
Pangit ba yan? Pangit?
Parang
<laughs>
Hindi, hindi ka pangit, hindi ka pangit. Ganda yan eh, oh.
Maganda ba yan?
Ganda yan eh, oh.
Oo.
Ganda yan eh.
Pangit ba yan? Pangit? <laughs>
Hindi.
Ganda ba yan? Ganda.
Ganda ka.
nilagyan niyo asukal to?
Oo.
Ganda ka, ganda.
Tignan mo.
Pineapple yan.
Ewan ko.
Anong flavor to?
Pineapple. Ganda ba yan?
Ganda, ganda.
Ganda?
Oh.
Pineapple to?
Ah.
Pangit ka, pangit.
Sabi lang.
Pangit. Hindi, hindi.
<laughs>
Maganda ka, maganda, maganda.
Sexy ba yan? Sexy?
Kaya siguro hindi na buto
Oh, yeah.
Inday ka, ikaw si Inday. Ikaw si Inday. Hindi, hindi. Ikaw si Ganda.
<laughs> Princess ka ba?
Lagi pala tawag sa Inday,
Princess?
Walang lasa.
umiiyak.
sa tubig.
Kaya
Ganda ba yan? Maganda?
Hindi naman ako gumagawa ng ice candy, si Mama tsaka si Rowena. Yee!
gagawa ulit ako.
Ganda ka, ganda.
Pag wala naman ice candy yan.
Kailan pa? Ang dami doon, ha?
Ang dami nga. Ganda ka?
Umpisahan ko yan sa ano, sa June.
20 na lang to piso.
Ay, umpisahan ko yan sa June.
Ganda? Yung kita kaya niya, napunta kay Princess. Pinambili ng Pampers.
Pinambili ng Pampers tsaka gatas.
Oh, hindi, hindi.
Ha? Kita na ito, kabili kayo ng gatas?
Nilagdagan lang ni Mama.